Magandang araw, mga bata! Kayo ba ay nakakatulong na sa gawaing bahay? Minsan ang ating mga magulang ay pagod na sa pagtatrabaho. Kaya tayong mga anak, sa simpleng gawain ay kailangan natin silang tulungan para mabawasan ang kanilang gawain sa bahay. Sa pamamagitan ng pagtulong natin sa kanila ay malaking tulong na ito para mabawasan ang kanilang gawain, katulad ng pagsasaing ng bigas. Alam niyo na ba ang wastong pagsaing ng bigas sa makabagong pamaraan? Hayaan niyo ako ipakita sa inyo kung paano gawin ito para magkaroon kayo ng kaalaman sa pagsasaing. Ako si Aldea Alamsi Bautista ng Grade 4 Mount Apo ng General Roxas Elementary School. Una, maghugas ng kamay at siguraduhin malinis ang ating mga kamay bago tayo magluto. Pangalawa, siguraduhin na malinis ang inner pot ng rice cooker. Pangatlo, magtakal ng bigas ayon sa dami ng kakain. Pang-apat, hugasan ang bigas at itapon ang maduming tubig ng dalawang beses. Panglima, lagyan ng tubig ayon sa dami ng bigas. Kadalasan, kung ilan takal ng bigas, ganun din kadami ng takal ng tubig. Pang-anim, punasan ang ilalim at paligid ng inner pot. Pang-pito, ilagay na ito sa rice cooker at takpan ito. Pangwalo, isaksak ang power cord sa outlet at pindutin na ang cook button. Hayaan na ito hanggang sa maluto. Kapag ang cook button ay umangat na at nakalagay na sa warm button, ibig sabihin luto na ang kanin. Sana natulungan ko kayo na magkaroon ng kaalaman kung paano magsaing sa makabagong pamaraan. Hinihikayat ko kayo, mga bata, tulad ko na sa simpleng bagay ay tulungan na natin ang ating mga magulang sa mga gawaing bahay. Muli, ako si Aldea Anapsi Bautista. Salamat po!